Iginiit ng DepEd na hindi totoo ang impormasyong kumakalat na nagbibigay sila ng scholarship. Samantala, naniniwalang Department of Agriculture na magiging magandang resulta ng industriya ng asin sa bansa. Yan at iba pa sa Express Balita ni Kate Renya.
Fake news, ito ang nilinaw ng Department of Education o DepEd sa publiko. Ito ay kaugnay sa isang post na nag-aalok umano sila ng scholarship grant sa mga estudyante. Samantala, sinimulan na ng Tariff Commission ang public hearing kaugnay sa pagsusuri sa Executive Order twelve na naglalayong mapababa ang buwis para sa mga electric vehicles at mga bahagi nito maliban lang sa electric motorcycles. Positibo ang Department of Agriculture na magkakaroon ng magandang resulta sa industriya ng asin ang isinabatas na Philippine Salt Industry Development Law ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Bubuo ng konseho sa pamumuno ng D A at papatawan ng nine percent na taripa o buwis ang imported na asin na papasok sa bansa na gagamitin upang pondohan ang mga programa sa industriya ng asin. Layo ng batas na sumigla ang produksyon ng lokal na asin at mabawasan ang pagdepende sa importasyon. Kate Renya para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.